Channel talks about motivations and insights. So if you like videos like this, feel free to subscribe. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. Pag-uusapan natin yung realidad ng buhay. May mga taong sumasahod ng minimum wage at saka may tao na sumasahod ng malaki. May mga tao ka na ba na kilala na hindi naman kalakihan yung sahod nila pero nagtataka ka, bakit parang masaya naman sila, or else, bakit nakapagpundar naman sila kahit maliit lang ang sahod nila, or else makikita mo na parang hindi naman sila talaga naghihirap. Well, may mga tao kasi na kahit maliit lang ang kinikita pero alam nila kung ano yung wants at alam nila kung ano yung needs nila. Kahit maliit pa ang sahod mo, kahit gaano pa kaliit ang sahod mo, kung ikaw marunong ka mag-ipon, marunong ka mag-budget, at saka alam mo kung ano yung needs at saka wants mo, then I'm sure na kayang-kaya mo mag-ipon. And I'm sure na ikaw yung isa sa mga tao na tatanda na meron talagang mahuhugot. Kasi may mga kilala akong tao na hindi naman kalakihan yung sahod nila, pero tumanda sila na masasabi mong parang smooth yung kanilang pagtanda. Masasabi mo na parang hindi naman sila naghirap sa pera. It's because napaghandaan nila yung pagtanda nila. So, ganito yon. Hindi naman masama na tumulong sa pamilya. But then, kailangan alam natin kung anong priority natin. Diba? Kung mga kapatid natin, magulang natin, well, dapat sila talaga yung priority natin. Pero yung outside na, sa family natin, we don't need talaga na akuin lahat ng responsibility, especially with financial matters. No? Kahit nga sa family natin, sa mga kapatid natin, wag din natin sila spoon feed. Kasi kapag lagi natin sila sinusubuan or kapag lagi natin binibigay lahat ng gusto nila, ang ending niyan, tatanda sila, naaasa sa'yo. So, dapat bigyan mo din sila ng responsibility. Pwede naman na tumulong ka, pero huwag mong kalimutan yung sarili mo dahil hindi ka forever na magtatrabaho. So, kahit minimum earner ka, kung wala kang utang, kung marunong ka mag-budget, at marunong ka mag-ipon, then I'm sure na pagtanda mo, although siguro may mga circumstances na ano, pero at least, di ba, malesen siya. At least meron kang huhugutin. And the most important thing is, kailangan din na ingatan mo ang iyong kalusugan. Kasi nang sa ganon, pagtanda mo, di ba, hindi ka talagang dadapuan ng mga sakit na alam mo yung uubos sa lahat ng ipon mo. Kasi may mga tao na malaki nga ang naipon nila, malaki nga ang napundar nila, pero pagtanda, bumalik sa katawan nila yung pinaggagawa nila nung bata pa. So, ang nangyayari, nauubos din lahat ng ipon. Now, pupunta tayo dun sa mga taong malaki nga ang kanilang sahod.
Etong mga malalaki ang sahod, kung minsan nawawala sila sa, hindi naman sila nawawala sa katinuan, pero parang umaasa sila na dahil nga malaki ang sahod nila, so uutang sila ng uutang. Ito yung mga tao na malaki ang nahawakang pera, pero hindi sila aware na kailangan na mag-impok din sila para sa sarili nila. Ang sa kanila lang, may ibang tao na sa kanila lang gastos ng gastos, lahat ng luho gagawin, lahat ng gustong tulungan, tulungan, hanggang sa wala nang matira sa kanila. So, for me, it's not really a big deal na kailangan talaga na kumita ka ng malaki nang sa ganun mag-ipon ka. The important thing is alam mo ang halaga ng bawat sentimo na kinikita mo. Now, paano kung hindi talaga kasya? Hindi talaga kasya yung sahod mo sa lahat ng pangangailangan mo. Diyan pwede ka naman gumawa ng part-time, di ba? Nang sa ganon, makope up mo lahat ng pangangailangan mo. Tumatak sa isip ko na it's not a good idea na mangutang ka na mangutang ng mga gamit just for the sake na magkaroon ka. For me, it's better na pag-ipunin mo yung isang bagay kahit gaano pa katagal as long as hindi ka mangungutang. Kasi nga, di ba, kapag ka mangungutang ka, kapag nangutang ka, well, slave ka doon sa pinagkakautangan mo. First thing is, kung halimbawa, minimum wage earner ka na nga, utang ka pa ng utang, wala ka pang naimpok sa sarili mo, well, yun ang masasabi ko, natatanda ka talaga, magsasuffer ka din sa mga ginawa mo. And kung halimbawa naman, ikaw, malaki ang sahod mo, pero hindi ka din nag-alaga sa sarili mo, trabaho ka ng trabaho, wala ka ng tulog, kung minsan hindi ka na kumakain, then mind you, pagtanda mo, syempre, babalik din sa katawan mo. So, yun, aanin mo lahat ng napundar mo kung kakainin lang din ng sakit mo. So, it's better na kumikita ka lang ng sakto as long as hindi ka nangungutang at meron kang naimbag sa sarili mo. Ang importante or ang mahalaga ay healthy yung pangangatawan mo. Yung sa ganun, pag tumanda ka, di ba, mae-enjoy mo yung pinaghirapan mo. And, well, mas mainam din na kung halimbawa malaki yung kinikita mo, healthy ka, di ba? Pinapangalagaan mo yung sarili mo, inalagaan mo yung katawan mo, meron kang ipon, at the same time nakakatulong ka sa pamilya mo, well, ikaw na. If you like this video, you can hit the like button, click mo na rin ang notification bell so that manotify ka every time na mag-a-upload ako ng video. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.